Nasa 800 umano ang bilang ng mga persons deprived of liberty o PDLs mula sa Zamboanga City Reformatory Center ang inaasahang boboto sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023 sa Oktubre at 30. Ito ang kinumpirma ni City Jail Warden Chief Superintendent Xavier Solda. Ani Solda, nakakasa na ang seguridad na ilalatag nila sa mismong araw ng botohan at nitong mga nakaraang araw ay nagkaroon na rin ng simulation sa loob ng pasilidad kasama ang mismong District 1 City Election Officer na si Attorney Stephen Roy Cañete upang matiyak ang kahandaan para sa halalan. Dagdag nito, tapos na rin ang orientation para sa mga bobotong PDLs maging sa mga jail personnel na inaasahang mag-duty sa nasabing araw. Sinabi naman ni Chief Superintendent Solda na hindi aabutin ng tanghali ang botohan dahil mababa lamang umano ang bilang ng mga boboto at nilinaw rin ito na tanging pagboto lamang ang gaganapin sa loob ng pasilidad at ang bilangan ay gagawin pa rin sa mismong polling precinct ng Barangay Zone 1 kung saan nakasakop ang City Reformatory Center. Kasama mo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.